Dito, yan yung mga wiring niya. Nilalabas na ni Master. Na Budong. Shout out, Budong.
Shout out, boss!
At tinatanggal na yung pinagliyan, tapos pa-primer yan ng ano, ng flat wall enamel. Plyboard natin. Yan, para sa cabinet. Dineliver na ni ano, ni Boss Pogi. Yan. Infinity Hardware. Doon tayo bumili ng ano, mga materyales dito sa cabinet ni Boss Brian. Ilan yan? Master Pogi.
Lima.
Pogi. Lima. Plyboard. Yan po yung plyboard natin. Apollo. Apollo ang brand nito eh. Maganda. Ayan o. Apollo. Plyboard. Tapos yung ating Media por dos na liston. Table saw natin. Naka-prepare na yan para sa mga cabinet. Takip, tsaka sa bar. Master!
Good morning, good morning mga boss.
Good morning sa inyo. Gandang umaga na naman, mga boss. Ayan, si Boss Brian, ayan po, mga boss. May-ari ng ano, ng bahay na ginagawa natin. Boss Brian Calara. Yung client natin, tapos si Roel. Yung pintura ang tinitimpla niya. Boysen. Nook bar ang ginagawa natin dito. Tapos na yung ceiling. Tapos pintura. Ito lang po yung hindi. Kasi meron pa tayong wiring dito. Si Boknoy! Gandang umaga, Boknoy! Ay, ano, kasi pangalan mo? Ah, doon, ah? <laughs> Ano? Budong, mga boss. Ah, Budong pala, Budong, sorry. Eh, si Budong. Nakakalimutan ko yung pangalan ni Budong eh. Ayan. Mocha ang kulay ng ating mga drop ceiling, mga design natin. <laughs> At si Bombay, 5'6". Ayan.
Ito yung ating pinaka-design dito, yung nook. Tapos lalagyan natin ng ano yan, mga tatlong pin lights dito. Tatanggalin natin yon. Tapos meron pa siya dito. Lalagyan ng alak. Yung ating ano, design, ayan yung tatlong ano, parang poste. Ayan.
Merienda muna tayo mga boss.
Ayan ah, yung merienda ni Boss Brian, oh.
Pansit.
Wow! Pansit! Abay!
Oh, pampahaba.
Magpansit muna tayo.
Pampahaba ng buhay. Pahaba ng buhay. Para
Masilya, ginagawa ni Bombay. Mocha, yung kulay natin design, tapos PVC panel, pure white. Ay no, dirty white ano, yung ano natin dito sa mga Bob, dirty white. Dirty white yung ating ano, mga tambol. O, tara. Tapos yung ano, yung parang ano, TV console, ayan. Di ba po naka-finish yan? Pinakita muna natin yung kulay kay boss. Kung pwede na sa kanya yung kulay na yan. Gray, tsaka pure white lang yung sa TV console natin. Tara, merienda muna tayo, merienda.
Yes!
Pansit Masantol.
Pansit, ayan ha. Tamang-tama ang tiyempo ko ha, master.
Ha, birthday ko na naman.
Ha, pwede mo na naman.
Oh, buong January, birthday ko yan, boss.
Ayan ang pansit.
Hanggang 31.
Pansit mga bon.
Pansit Masantol.
Pansit ni Master. Ayan ha, kain po tayo mga boss. Meriendang umaga, alas 10. Nabay. Anong sinasabi mo kanina? Di ka na
Hindi na magkakain.
Pampahaba ng buhay, hindi na makakain mamaya.
Ano, herit pa? Ah, Budong. Herit pa, ano? Sarap ng pansit mga boss, oh.
Tapos na ta. Okay na ta na, Budang. Okay na yan, finish na. Tapos yung dito, yung mga design natin, okay na rin yan. Tapos pala mga boss, mag-additional tayo ng ano, outlet dito. Yan. Nagpa-additional si Boss Brian. Doon lang tayo kumuha doon sa labas. Tsaka doon, yung switch ng ating ano, nook. Dito, maglalagay tayo ng tatlong ano, pin lights dyan. Tapos doon na lang tayo kukuha ng linya doon sa utility box na yon. Tapos yung ginagawa ni ano, master dyan natin lalagay yon. Diba, bay? Tapos na mamasalyaan to, ni Bay, ano na lang, liha ang ginagawa ni Bay. Tatlo dito. Wawiring pa yan yung tatlo. Tatlong ano, pin lights. Saka dito, nag-additional din tayo ng ano, ng outlet din dito. Yan, doon na lang tayo bumaba sa ano, sa panel board. MCB breaker po ang ginamit natin dito. Tapos to lilipat doon. Gawa. Tapos dito gawa tayo ng altar. Yan, nalagay na rin yung ating ano, yung sa CCTV, yung kanyang outlet, ayan oh. Wanggang na outlet, tapos yun doon, emergency light. Nagpalagay din si Sir dito. Yan, okay na yung install natin dito. Pwede nang takpan yan para ma-finish na to. Ay, yung mga ano natin, yung mga switch natin, ano siya, LED. Meron siyang LED yan. Pag gabi, madilim, makikita mo yung mga switch. Mocha din po yung kulay nito. Yung ating mga cabinet. Katulad nung sa mga design natin. Yan, mocha. May kulay na, ano, bye? Okay na yung ating nook bar. Pintura na lang po yung kulang dyan. Tapos meron tayong abang na wire dito sa mga pin lights niya. Balik tatlo po yung kanyang pin lights. Yan, lalagyan ng mga alak ni Sir dito. Yan na. Tapos to, nakaliya na yan.
Yung internet, ayun. Pinalagyan ko na rin kay Master yung kanyang ano, lalagyan ng internet doon. Tapos outlet doon sa butas na yon. Dito. Dito naman yung altar. Ayan yung mga materials natin sa altar. Ayan. Tapos dito na lang yan pinapabricate dito. Yan ang altar natin. Yung design natin sa altar, ito. Binigay natin kay Master. Ganyan po yung design natin sa altar. Ayan na. Tapos meron siyang pin lights dito sa ilalim. Yan yung mga sukat na binigay ko kay Master. Gagawin niyang altar. Ay, mga takip natin ano, cabinet. Ayan, mocha. Dito natin ilagay para hindi malagyan ng mga alikabok. Ito, safety.
Busisi ka.
Okay, na Master. Kuha-kuha yung ano, drawing. Ayan ah.
Ah, kuha-kuha yan, boss.
Ayun, yung ano natin, yung drawing natin kay Master.
Kuha-kuha, kuha.
Tapos, ayan. Ang gawa niya. Dito, ayan yung mga wiring niya. Nilalabas na ni Master. Na, Budong! Shout out, Budong!
Boss. Shout out, boss.
Ang tinatanggal na yung pinagliyan.
Shout out. Shout out muna.
Tapos, pa-primer yan ng ano, ng flat wall enamel. Ano din po yan, katulad din ng kulay doon.
Mocha.
Mocha. Ng ano, mocha ng ano yan? Sex bomb ba yan?
<laughs>
Ah, hindi na.
Bibat, babe.
Di bad babe, yun. Alam ni Master yun ah. Master, mukhang idol mo yun ah.
Ah, idol ko yung boss.
Ah, di bad babe, ano?
Ah, nice.
Tapos, lalagyan natin ng pin lights dito yan.
Spatula pwede ah.
Yung wire niya, kukonect lang natin dito sa papunta doon sa taas.
Spatula. Spatula. Okay.
Tapos dito
Kapag spatula. Makikita
natin lalagay yung kanyang switch, yung altar niya. Ah, gumaganda na.
Ay, stick
Na, Budong!
Yes, boss.
Tapos, pagkatapos niyan, yung dito naman sa dirty kitchen. Maglalagay tayo ng ano dyan, pantry dito. Cabinet, tapos yung mga takip yon. Lagyan natin ng mga takip yan, tsaka ano, drawer. Tsaka to. Pati yung dito sa ilalim. Tatanggalin na yung kortina, ano?
Yes.
Walang kamatayang kortina, tatanggalin na, Budong.
Tayo na kurtina. Kailangan tanggalin.
<laughs> Yan.
Dark mahogany. Ano, kulay niyan. Wood stain ang ginagamit niya. Yan ang gustong kulay ni Boss Brian sa kanyang main door. Tapos nilagyan natin siya ng ano, black. Lahat ng ginagamit natin, yung sanding sealer, at saka ano to, polyurethane o ano?
Good thing.
Ha? Ano gusto ni sir? Yung ano, ayun o. Clear gloss. Clear gloss ang gamit natin. Hindi ano, hindi siya top coat ng ano, polyurethane. Sanding sealer tsaka clear gloss. Ito sa kabila, hindi pa tapos to. Yan, si Boss Brian, shout out po, boss.
Hello, shout out po. Good afternoon.
Yan, yung ano natin, client natin dito sa Bebe Matua Project. Yan, yung main door. Pagkatapos niya, yung mga sa kwarto naman.